Hi, hello! Masaya at masaganang buhay po sa ating mga okay, sa ating mga friends. Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. At sa umagang ito, ang gusto kong i-share sa inyo sa ating video ay uh, papaano ba, gaano ba kadali magtanim at magparami ng lemon grass, yung tanglad. So ngayon po, ayun ang aking uh, isi-share sa inyo. Uh, natapos na po ako ng pag-aayos dito. Ngayon po ay uh, puro mga pagtatanim na naman ang ginagawa ko. At ngayon isi-share ko sa inyo yung pagtatanim ng tanglad. Nakita nyo po yung mga tinanim ko ng tanglad. Ayun, kung nakikita nyo na sa aking likuran. Ayan, medyo malabo, ano? Ayan, at dito ko i ngayon, paano natin siya paparamihin. Ayan po, nandyan, oh. Ayan, nasa mga plastic container na yan na aking hinanda. Ngayon po ay uh, super easy na magtanim at uh, mag, uh, magparami uh, ng uh, lemon grass. Ayun. Sana po ay suportahan nyo itong video na to. At sa susunod, ang isi-share ko naman sa inyo na video ay bakit ba tayo kailangan magtanim ng lemon grass? Abangan nyo po yun. So ngayon ay panoorin nyo po yung aking gagawin kung papaano magtanim uh, at uh, kung gaano kadali magparami ng lemon grass. Let's go! Ito na po yung mga lemon grass, tanglad na ating itatanim. At ito po ay napakabilis dumami. Dito natin siya itatanim sa mga plastic container. At uh, yan po, uh, para sa inyong kaalaman ay para malinaw, ito po ay tanglad, nakikita nyo? Ayan po ay lemon grass dahil nakita nyo green. Ngayon papakita ko sa inyo para hindi tayo magkamali yung uh, itsura ng citronella. Halos magkapareho po sila, pero ang tanglad ay kulay green. Ito naman yung citronella, papakita ko sa inyo. Ito po. Kung mapapansin nyo, ito yung citronella, yung kanyang mga puno ay kulay red. Ayan. Ayan po, ayan, kulay red oh. Yung mga puno niya, kulay red. So, ang pagkakaiba, ito po, nakita nyo yung tanglad, yung lemon grass. Ayan. Ayan po yung lemon grass. Makita nyo yung puno niya, kulay green. Ito na po, ang kailangan natin unang-unang gawin ay uh, paghiwalay-hiwalayin natin siya. Pero pag pinaghiwalay-hiwalay natin siya, siguraduhin nyo na merong may iwang ugat. Yan, kagaya nito, oh, ayan, may, may ugat ta. May ugat pong naiwan.
Ayan po, natapos na natin itanim lahat yung mga lemon grass. thirty containers po yan. At uh, kung mapapansin nyo, ang pangit, no? Nako, pagkalipas ng mga ilang araw, lalo kayong uh, madidiscourage dahil uh, yan po ay uh, uh, mga matutuyo. Pero ayun nga, sana huwag kayong mawalan ng tiyaga, huwag kayong uh, panghinaan ng loob dahil kahit po yan ay matuyo, tuloy-tuloy lang natin diligan, ay uh, siguradong uusbong po yan dahil yan po ay karanasan ko na rito. Ngayon, ang gagawin po natin para hindi naman masyadong pangit ay uh, puputulan natin yan. Ngayon po ay uh, didiligan na natin. Diligan ko na yung mga bagong tanim kong ano, uh, lemon grass at uh, sa pagdidilig po ay uh, hayaan lang natin na sa direct sunlight siya, tapos uh, dilig lang siya tayo ng dilig araw-araw. So pangungunahan ko na kayo, uh, pag kayo nagtanim ng lemon grass ay uh, mapapansin nyo mga ilang araw parang matutuyo. Pero ayun po, huwag kayong madi-discourage. Kailangan lang natin pagtiyagaan, diligan ng diligan at uh, after na mga ilang linggo na yan, makikita po natin may mga umuusbong na bagong uh, mga dahon, sariwang dahon. Ah, kaya ayun po. So ngayon, eto po, ganun po, ganyan lang kasimple mag, ano, magparami, magtanim at magparami ng lemon grass. At uh, papakita ko sa inyo yung mga tinanim ko ritong lemon grass na talagang uh, ang bilis-bilis niya, ang bilis niya, ang dali niyang itanim at ang bilis niya ring dumami. Papakita ko sa inyo. Ito po. Ayan. So makikita niyo yung mga tanim kong lemon grass. Ayan po. Oh, dami yan. Hanggang doon. Ayan. So alam niyo po, yan, tagi-isang ano lang yan. Tagi-isa-isang puno lang yan. Ngayon, nag-multiply na siya. Ang bilis, oh. Ayan. Doon, oh. Papakita ko sa inyo. Ayan, tagi-isa lang talaga yan. Pero ngayon makikita nyo, napakadami na. Ayan. Kaya kailangan ko na rin talagang uh, i-replant. Ayun po, ganun lang talaga. Ganun lang kasimple pagtanim ng lemon grass at uh, ang bilis din magpadami, kagaya ng nakikita nyo na yan. Ang bilis-bilis lang po dumami. Ito po lahat ng lemon grass dito nagsimula lang sa mga tigagatlong puno lang, pero sobrang dami na. Ayun po. So ganun lang. At sana po ay meron kayong natutunan dito sa ating uh, video na ito. At uh, alam nyo, napakaganda rin magtanim ng lemon grass. Na, bukod sa nakakapagpaganda yan ng ating uh, paligid, ay uh, meron pong mga magagandang health benefits ang lemon grass. At uh, yan po ay uh, sa susunod nating video about lemon grass ay i-share ko po sa inyo yung na mga napakagandang mga uh, benefits ng, ng lemon grass. Ayun po, kaya sa mga bago po dyan, maraming salamat po sa inyong pagpunta. Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at i-click yung uh, notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Muli po, maraming maraming salamat. God bless you all. Mabuhay kayong lahat. Bye!